Laban na, panibagong gabi, panibagong pailaw.
Gra.
Grabe, napakasaya ng aming naging karanasan.
Nan.
Nandito kasi kami ngayon sa pinakamatamis na lugar dito sa ating lalawigan. Ang tema kasi ng kanilang Kapaskuhan ay ang walang kasing tamis na pagmamahal ng ating Panginoon.
Ang. Nan.
Nandito nga kami ngayon sa Lake Farm de la Mar, ang isa sa mga pinakasikat na tourist destination dito sa ating lalawigan.
Ang. At.
Dito nga yan matatagpuan sa bayan kung saan number one sila pagdating sa turismo.
Di.
Dito yan sa bayan ng Pantabangan.
Mal.
Malugod po naming binabati ang lahat ng mga kaanta, lalong-lalo na ang inyong mahusay at masipag na punong bayan na si Mayor Roberto T.
La. Nan.
Agdipa. Punong-puno ng matatamis na pagmamahalan ang Lake Farm de la Mar.
Ang.
Ang konsepto kasi ng kanilang Pasko ay tinawag nilang Candyland.
Ay. Kaya.
Kaya naman masayang masaya ang mga chikiting, ang mga magkakaibigan, ang mga magbabarkada, ang mga magkakasintahan, at syempre ang buong pamilya.
Ang. At.
Taon-taon ginagawang espesyal ng Lake Farm de la Mar ang Pasko ng maraming Novo Ecijano.
Hat.
Hatid nila ang magandang lugar para sa lahat.
Kaya.
Kaya ikaw, kung naghahanap ka ng magandang pasyalan ngayong nalalapit ang Kapaskuhan, ano pa ang iyong hinihintay?
Ano.
Punta na rito sa Lake Farm de la Mar.
Kas.
Kasama si Domeng at si Allen, inikot namin ang napakagandang Candyland.
Pat.
Patok na patok nga ito sa mga bata.
Yung.
Yung tipong kahit saan ka pumunta, pwedeng pwede kang magpicture.
Kaya.
Kaya ikaw, ayain mo na si Crush.
Dalhin.
Dalhin mo na dito yung nililigawan mo.
Da.
Dahil sa tamis ng paligid, baka maibigay na rin niya ang matamis niyang oo.
Bak. Ay.
Ayan nga ang mga sisiw at masyadong nag-e-enjoy. Pati ang cameraman namin na si Spencer ay nakigulo na rin.
Pati.
Iba talaga ang Lake Farm de la Mar.
Iba. Pala.
Palagi nilang pinaparamdam na espesyal ang mga kaanta, maging ang lahat ng Novo Ecijano.
Mag.
Kaya nga para sa amin, isa ang Lake Farm de la Mar sa talaga nga namang maipagmamalaki ng Nueva Ecija.
Kaya. Isa. Taglay nila.
Nila ang magandang pasyalan, mabilis at maayos na serbisyo, malinis na kapaligiran na makapapawi ng ating lungkot, pagod at stress.
Mabilis. Malinis. Kaya.
Kaya ikaw na nanunood ng video ito, ilagay mo na sa comment section ang gusto mong makasama rito.
Ilag. Pan.
Panigurado hindi kayo magsisisi at baka balikan nyo pa. Ito po muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula pa sa bayan ng Laur.
Kas.
Kasama ang mga sisiw, kami po ay patuloy na maghahatid sa inyo ng magagandang pasyalan, mga pailaw na sumisimbolo sa masayang diwa ng Kapaskuhan.
Mga. Ang.
Ang amin pong pagbati sa Lake Farm de la Mar family, lalo na sa mababait na may-ari na si Ma'am Maricar at si Sir Jean.
La. Maraming.
Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!